Good morning guys! Nandito tayo ngayon sa Aling Nene's Pond. Ayan, ikat samahan niyo akong maglibang. Ang target ko ngayon ay tilapia. Ayan, sana makahuli tayo. At mamaya, i-update ko kayo kung may nahuli tayo o wala. Ayan, meanwhile, mag set up muna tayo. Pagkatapos ay <clears throat> ihahagis na natin yung ating pamingwit para makapag tilapia hunt na muli. Alright? Mamaya po, i-update ko kayong muli. Ang dalawang to. Oh. <laughs> Ang gulo nitong dalawang to. Nawala yata si Robin. Baka pinuntahan si ano,
Yung kasama niya.
si pangalan na ito.
Oh, lumayo na ako.
Uy.
Para makapwesto ka ng papana.
Alright, hagis! Nang
Yung sanay.
okay, ayan, ganyan lang.
Vlog nyo nga to, ginagawa ko.
Napakasarap pitikin yung dulo niya, no?
Lambot pa naman, oh.
Oh.
Ganun mo lang yan. Habol layo.
Ayun, naka na nga.
Layo.
<laughs>
Layo. Ang layo ah.
Parang mo, dyan mo ano.
Kilometro ah.
Kaya mo yan.
Pwede na yan. Pwede na yan.
Nakabigwas kasi naka-live. Naka-record nga pala ako. <laughs> Napapamure. <laughs> Hindi nadali. Palit tayo pain. Hindi nahuli. Hinatak na eh.
Ay, kasi komportable eh. Pwede pa sa komportable.
Ayan. Okay.
Basta nga komportable.
Hagis uli.
Banat.
Okay. Kaya, hinahatak ko pa lang yung tali eh. May naramdaman ko ng may pumitik eh. Yan.
Naalala ko si Jorman pagka may ganyan yung mga pink, yung mga kulay-kulay. Naalala ko si Jorman. Pangalan niya, si Sean.
Wala nang pain ito. Binitawan na.
Okay, palit ng pain. Wala na nga, magaang na.
Hindi ko mahanap yung holder nung ano ko.
Wala nang
Yung ano ko.
nung GoPro mo.
Oh. And yung strap nandun. Pero yung ano wala.
Baka nahiwalay lang ng lagay.
Oo nga, hindi ko malaman kung saan ko naisiksik.
<clears throat> Mahirap na talaga yung ano.
<laughs>
Nakalimutin na rin.
Busy na kasi.
Pinitik eh.
Yan, yan lang tayo. Alright. Ayan, antayin natin. Baka may humatak.
Hindi na eh. Parang iba eh.
Hindi naman makakana dun. Dalawa lang bangka nun.
Daming bangka. Kasi yung mga bangka doon, mga personal use yun.
Oo.
Ang dami nga nag-i-inquire sa akin kung magkano bangka. Ako walang ano rito.
Mga pan-single lang eh.
Wala.
Yari.
Okay.
Yari ka, huli.
Dali.
Huli.
Naka-on?
Maliit.
Naka-on?
Oo.
At least kita.
Ba, malaki-laki yan ah.
Maliit eh, gaang eh.
Sap-sap.
Hindi na yan.
<laughs> Maliit ho.
Importante, meron.
Ayan.
Tunay na tilapia. Kali.
Maliit pa ho ito. Release natin.
Importante. Importante meron. Ako nga wala eh.
Mamaya, may pumitik na nga.
Okay, yeah, release natin. Maliit pa ito. Okay.
Good job. Dapat lang.
Palaki ka pa ha. Pag mga 1 kilo ka na, kagat ka uli.
Maganda, nakakahuli ng mamaw. Yan ang mga pangmamaw.
Okay.
Ale.
Nasa malayo ah. Uy, kulay pula.
Yun oh.
Ayan oh.
Yo! Wow!
Wow!
Special yan bro. Angat mo maayos. Ayan oh. Yun. Ano tawag dyan?
Ayun.
Ewan ko.
Ayan oh. Oh.
Ha? Red.
Red tilapia.
Lapu-lapu. Red tilapia.
Ayan.
Iyan oh. Tilapia. Red.
Tilapia oh yan. Red tilapia.
Ayan, red tilapia. Mahal ang kilo niyan.
Alright. Ayan.
Anay.
Okay, congrats bro. Sana all!
Okay.
Sana all!
Uy, sana.
Sana all! Sana all!
<laughs>
Huli na yan.
Oh, bro, pakiano nga. Sana all, sana all.
Sana all.
Muntik pa mabitawan yun, ano.
Kaya nga, ayun oh. Oh, meron din ako. Ayun, nakahuli rin. Ay, nakawala pa.
Ah, wala?
Wala. Ayun, meron dito.
Hindi mo na.
Maliit. Ayun oh.
Laki!
Ayun oh. Woo!
Puta, yun, unlock, aling Nene.
Nakahuli rin si Matsuki. Alak! Woo!
Alright.
Congrats, congrats, Matski!
Okay.
Ayun oh.
Matski TV!
Nakahuli rin sa wakas.
<laughs>
5 hours.
Shout out, Boss Lord!
5 hours bago nakahuli. Thank you, thank you, thank you. Ayun oh.
Alright.
Alright.
O, pakipindot. Pakipindot.
Pindot, pakipindot. Ayun.
Bakit ba puro
Nakahuli rin. After 5 hours.
Ang ganda nung nahuli mo, red tilapia.
red, ay puro Road Soto na sasabi ko? Baka magalit sa akin si Tropa Nobi. Ah. Sabihin, hindi siya nababanggit. Ah. Oh, naka-uniforme ko kahit di ka banggitin.
Tarantado ika itong mga hook na to. Magkakasama, hindi man lang ako nabanggit.
<laughs> Naka-uniforme ko, yo. Hindi, alam niya nung linggo, sabi ko, anong ano,
Labo ng camera ko.
saan ba tayo
Lapag natin, lapag natin. Unang huli after 5 hours.
<laughs> Unlock, Aling Nene!
Aling Nene's Pond. August 20.
Ganun lang pala diskarte mo, ha? Tatapatan yung
Set up ni Matsuki ay Butterland.
pati siya. Ano yan? Ultra light o medium light?
Damay lahat yan. <laughs>
<coughs>
Wala nang pain, kaya pala ayaw na hatakin. Musik na yan.
Meron. Up! Ano pangalan ng may-ari nito?
Hindi ko pangalan niya. <laughs> Hindi, ano yan?
Panay vlog, ayaw magsikain. Ano ba yan?
May ano eh.
Tapon nyo na yung cellphone nyo.
May dahon-dahon eh. Ano ba itong dahon-dahon?
<laughs>
Ano yan? Parang parsley gano'n. Sarap yan.
Kasama natin, Tropang Matski TV. Ayan, bro.
Ah, parang ano, parang butter chicken.
Bro, fishnvape. <laughs> Palitan tayo.
<laughs>
Ayan. Ayan. Brother Mon. Chinelas. Slipper.
Shout out! Shout out!
Parang humingi siya ng ano. Basta shoutout na sa kanila.
Alright, ayan o, ating fishing rod. Ayan, kahit kakain kami, nakataw-taw pa rin.
Ako, hindi pa ako nag-vlog na wala pa akong huli ha.
Ano grupo?
Ayan, so far may huli na tayo. Mamaya ipapakita ko sa inyo.
Shout out! Shout out!
Alright, meanwhile, kakain muna po kami.
Boss Rod Soto. Mega love shoutout.
Ayan, marami ho namingwit ngayon.
Boss Lord, shout out!
Boss Nobi.
Rod Soto!
Alright.
Nobi
Okay.
Ayan. Ayan, mga tropa natin. Saka nandun pa sa Pilapil. Alright. Okay, ayan. Pukol muna tayo. Ayan, katatapos lang ho namin kumain. Ayan, habang nagpapahinga, ihagis na natin ito.
Ay, yung kay ano, pangalan ko, yung kay Rodsky Pinetsky, natuloy ba yung tournament doon?
Yun ang di ko alam. Hindi ko lang alam.
Di ba nagpa-tournament kay Aling, kay Mang Ben?
Binigay sa lambat.
Ang bagal magbaba. Ang bagal.
Ay, malaki palang nakaharang eh.
Ang bagal. Ayan na. Ayun, ang laki.
Laki oh.
Wala, marami. Ay, tapusin natin marami.
Kaliwa yung ano, sumalungat yung
Sa susunod doon, lakihan nyo na lalagyan, ha.
ito, mga 4 na kilo to.
<laughs> Oo naman, oh. Ang laki, oh.
Mga 4 na kilo to. 4 na kilo to.
Unahin mo, Mox, bangos.
Ang laki.
Ayan ang abang. 4 na kilo yun.
Alright, may ilang kilo kaya to? Siguro mga dalawa. Buhay pa. Alright. Okay, ayan, hagis uli. Nakapagpalit na ng pain.
Makakadagdag lang ako.
Alright. Ayan, tayo natin. Baka biglang may humatak. Yun lang.
Yeah. It's okay, it's okay. It's okay.
Ah, baba na to. Baba na.
Yun, dali.
Huli. Oh, malaki yan, malaki yan, malaki yan. Malaki yan, dali. Wait. Picture.
Naka-live yata eh, naka-live.
Ah, nakalive ka ba?
Oo.
Nakalive ka?
Yun, puta, malaki ito.
Bangus yata. <laughs>
Hindi, tilapia.
Oh, lumalaban.
Oh, nakasabit sa'yo, bro, nakasabit sa'yo.
Tilapia niya, malaki lang. Ako lang, ako lang, ako lang.
Hindi, nasa ilalim yata. Nasa ilalim, nasa ilalim.
Another one. Good size.
Ba eh, ayos yung request mo.
Good size. Tropang Fish and Vape.
Alright.
Tropang Arnel.
Alright.
Ayan, oh.
Okay.
Ayan, oh. Good size. Good size, guys. Ayan, oh. Halika, halika, halika. Picture.
Bro, yung sa'yo.
Ano, meron?
Alright.
Okay.
Oh, eh, pinipikit-pikit na rin, oh.
Okay, guys. Ayan, huli natin.
Yo.
Kita nyo ba? Ayan. Ano kayo? Alright.
Talaga.
Gumana eh. Oh. Wala na oh.
Okay.
Galing. <laughs>
<laughs>
Kaya kunin ko yung ano.
Yun, dali. Ayan, malaki ito.
Uy, malaki yan ah.
Malaki yan.
Teka, teka, teka.
Malaki nga.
Malaki?
Malaki yan.
Malaki eh, nagdadrag.
Malaki ito. Ayun, laki. Nice. Nice. Alright.
Malaki na.
Yun.
Malaki na.
Wow.
Wow!
Wow.
Woo! Woo! Ang laki, ilapag mo para makita.
Nasa ano,
Ang laki. Guys.
7 guhit hanggang 3/4.
Oh. Oh.
Laki.
Oh.
Alright.
Lagpas ang dangkal eh.
Eh, ano pa gagawin yun?
Ayan oh. Oh, ano pa?
Ano pa gagawin dyan? <laughs>
Slippers.
Okay.
Kadali ng wala.
Eh, pero pagka hinapaan niya na, patay. Lalo na pagka nagwe-welcome siya. Kaya nga sabi ko, basta, putay na yun, ang bata mo. Hayaan mo siya, yan ang sakit ng ulo ko noon pa man eh. English niya.
Nakakaya sa plastic ng lalagyanan. Hardcore ganun. Trying hard na trying hard.
Pasimplihin niya na lang yun. Maganda ba?
Yari ka.
Yun.
Nice.
Yun. Na naman.
Mga catch and release.
Ultralight. Eh, malaki-laki. Eh, nawalang ko to.
Nice.
Diba? Puta, lumalaban ah.
Naka-record ka?
Oo.
Oh, nakalive. Wow!
Wow!
1/4, 1/4.
Yee!
Wow!
Woo!
<laughs>
Naka-video ba?
Oo, nakabidyo.
Oh, video yan, oh.
Oh, video mo.
Champion!
First class! Yellow!
<laughs>
Iuwi ko kaya yan, ha?
Sabi ko, ang ganda ng laban. <laughs>
Kaya pala, dikdik eh, dikdik eh.
Oh, sa wakas.
Kaya lang Pinoy.
Pinakitaan ka kasi, oh. Nakayosi pa.
<laughs>
Tumapon na yung ano.
Dulong-dulo lang ng uso <laughs> na huli. Hindi naman sa bibig din.
Hindi pwede pa sa Facebook tong ano eh, yung huli ko eh. Kasi magagalit si Lolo eh.
<laughs> Oo.
Ayaw niya eh. Pag pinost mo na sa Facebook, huwag mo i-post sa YouTube. Magkaaway yung dalawang yun.
Oo.
Normas, Pansit Malabon ng Malanday.
Alright. Ayan, kasama natin, Tropang Matzkytv.
Woo!
Alright, and Kuya Monching Vizcarra.
Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out!
Ayan,
Sis Maris of Singapore.
Maraming salamat sa Pansit Malabon ng Normas, Malanday.
nagkita-kita uli kami. Alright, ayan, thank you so much po sa sponsor namin kanina sa aming lunch.
Sponsor.
Ayan, ayan po ang Nag-sponsor sa amin ng Pansit Malabon.
Mga Ramos.
Okay. Ayan, nandito tayo muli sa Aling Nene's Pond. Ayan, so far may nahuli na rin tayo. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga nahuli namin.
Ipa ano mo na lang sa kanya para
Ayan.
pag-member mo na rin sa DACT.
Alright.
6.6 ilalim yan.
Okay guys, ayan, ito ang ating nahuli. Puro tilapia po yan at may kasama pang red tilapia. Ayan. Titingnan natin kung ilang kilo yung inabot lahat itong tilapia na nahuli namin.
Hindi, mga dalawang alagyan ng ano, mga
Ayan, mamaya ho, lalapag ho yan dito sa timbangan. Ayan, hawak ni Tropang Matzkytv yung ating nahuli.
Yan, pwede na yan.
Ayan, ito na yung mga nahuli natin. Pang-apatan lang laman nung kayang ilaman nung net ko ah. Bakit na-overload? Ano, mga nahuli natin. Ayan.
3 and 3 4.
Ilan kilo?
Lalaki oh.
Inabot ng 3 and 3/4. Ay, 3 and 3/4, tama.
Hindi ako lahat huli yan. Isa lang sa akin dyan. <laughs> 3 and 3/4.
Okay guys, ito yung nahuli natin. Ayan, ayan ho. Inabot ng 3 and 3/4 kilo. Ayan, hinawakan ni Kuya Monch yung isa. Alright. Okay. Ayan o. Ayan, paghatian namin tatlo ito. Nila Tropang Matzkytv.
Kaya naman na isama ko pa yung sila bangus na binili lang.
Alright. Alright.
Pati tropang sleeper.
Ayan o. Kasama natin, Tropang Matzkytv.
Okay.
Kuya Monch Vizcarra.
Yung dalawa sa'yo bro ha.
Alright. Ayan o, ang nahuli. 3 and 3/4 kilo.
Ito sa'yo ha. Yan. O, yan ngayon nahati ko.
Eh, ikaw, tropa pala, bangos pala. Ito mo?
Ayoko, ayoko,
Ikaw.
Oo, mamaya ako, mamaya tayo magkita.
ayoko, ayoko. Ayan.
Oo, kuha na, iyan kayo.
Sana po nag-enjoy kayo sa aming paglilibang.
Ito kayo.
Kasama po yung dalawang tropa. Tropang Monching Vizcarra at Tropang Matzkytv.
Yo!
Ayan ha. Oo, ito akin.
Alright.
May bangus pa ako mamaya.